Pa, ngano diay nag-away diay ang Kristiyanos ug ang Muslim?
Nganong nag-away ang Kristiyanos ug ang Muslim?
Ah.
Ang istorya na managigala ng duha. Nag-away na sila tungod sa ilang baligya ngadto sa merkado. Kay ang baligya sa Muslim sundang, niya ang Kristiyanos habol. Mao to misinggit ang Muslim, "Sundang, sundang, sundang." Miingon sa ang Kristiyanos, "Habol, habol, habol." Balik na sa singgit ang Muslim, "Sundang udah, sundang, sundang." Ingon na sa ang Kristiyanos, "Habol, habol, habol." Perting lagot kasi ang amigo Muslim, habol di ay. Duol niya ang Kristiyanos din gitigbas. Patay ang Kristiyanos. Ingon ka habol. Hait man lagi. Pero ang tinuod, wa mamatay ang Kristiyanos. Kay tinuod habulan gyud ay ang sundang sa Muslim. Pero dili na mo hinungdan silang away. Ang hinungdan silang away sa tinuod sa Kristiyanos ug ang Muslim sa ilang baligya nga slim sa lawas. Ang Kristiyanos, baboy. Mao to miingon ang kanang Muslim, palit na mo. Muslim, Muslim, Muslim mo ni. Palit na mo, paslim sa lawas, Muslim, Muslim mo ni. Singgit sa ng Kristiyanos, baboy, baboy, baboy mo, baboy mo. Singgit na sad, Muslim, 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 Muslim. Singgit na sa Kristiyanos, baboy, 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 baboy mo. Perting lagot ka sa Muslim, ingon Muslim. Duol niyang amigo nga kuan. Unsay mus unsay baboy, nakaslim nako, di mo kong tawgong baboy. Perting lagot sa Muslim. Mao na hinungdan nga nag-away ang Kristiyanos ug ang Muslim. Dili sa sundang habol, kundi sa ilang baligya nga pang-slim sa lawas ug ang baboy. Bawal ka.